Katong nakuha nito sa Bukas gani SBSI, ka Senior Agila to dili ni lahi ni. Basig mo pa yung pag-speak pa, Senior Agila. Sir man ta wala man ingon nga dili mo na mo membrohon, dili ko ang atong prinsip parehas ta. Kita nga dato lima tay gahom.
Philippine authorities visit a self-proclaimed indigenous tribe in Surigao del Norte with their own currency and justice system.
Ang Maharlika Tribal Kingdom ay merong sariling gobyerno at meron ding sariling pera.
Treat namin yung accreditation nila bilang IPs. So far, walang IPs dito sa Siargao na survey. Kasi alam namin na hindi sila IPs. Hindi yun sila lumad.
Sila authorized ng Bangko Sentral ng Pilipinas, no any law. Aside from peso, walang ibang currency na kinikilala ang buong Pilipinas at walang ibang currency na inisyu ang authority, which is Bangko Sentral ng Pilipinas, kung hindi ang Philippine peso.
Nakakuha ng suporta ang kampo ni Datu Adlaw sa grupo ng Maharlika Tribal Kingdom. At ito daw Maharlika Tribal Kingdom ay isang self-proclaimed din na kingdom, may sariling batas, may sariling gobyerno, may sariling pera, may sariling bangko. Although narehistro sa Securities and Exchange Commission, ngunit hindi ni-recognize ng NCIP na mga legitimate na lumad. Bakit? May pahayag ang mayor kaugnay dyan. Samantalang si Bae Lourdes nagreklamo sa kanyang live. Bakit daw ang mga pulis may dalang mga armas na Comelec gun ban daw ngayon?
Kahit pulis naka-duty, dapat walang baril yan. Kaya nandyan, klarado, na inano ng Comelec na nakaban ang gun ban kayo. Pero bakit may ban kayo?
No, yeah? Comelec gun ban daw ngayon. Bakit yung mga pulis na nakaikot ngayon sa kanilang kampo may mga armas na Comelec gun ban daw? Tatalakayin muna natin. At itong grupo, nasa Socorro. Umano itong Maharlika Tribal Kingdom. May bagong grupo. O di na ito bagong grupo dahil matagal na pala ito at nagsagawa din ng investigasyon ang mga otoridad kaugnay dito dahil meron silang sariling gobyerno, may sariling pera, may sariling bangko din. Itong grupo nila, no? So, kung malala na niyo na Kita na siguro ninyo, nagreklamo si Bae Lourdes, bakit daw may mga armas ang pulis na Comelec gun ban daw ngayon?
Kahit pulis naka-duty, dapat walang baril yan. Kaya nandyan, klarado na inano ng Comelec na nakaban ang gun ban kayo. Pero bakit may ban kayo?
Oh, sandali, wala tayong raffle ngayon, ha? Wala pa rin tayong raffle ngayon. So, bakit may dalang mga armas daw ang PNP na Comelec gun ban daw? Ang lalim, ano? At halata na niya na ang kanilang pugad ay nakatakdang i-demolish bago pa siguro lalabas o kaya lalabas na yung mga warrant of arrest sa patong-patong na kaso nila.
Mayroon mga banta sa amin dito na i-demolish po kami. Ayusin mo to. Ayusin mo to. Kaya kayo dito sa panggobyerno sa Surigao, maayos kayo. Kayo ang galit sa kapayapaan. Tas eleksyon na naman? Eleksyon na naman? Sige, subukan niyo pag-demolish dito kay Bae.
NANI?
Magbaha ng dugo. Magbaha ng dugo po.
Yun. Matagal na nila niyang pagbabanta, no? Kaya yun ang dahilan na sinampahan sila ng patong-patong na kaso at nakakuha sila ng suporta galing sa Maharlika Tribal Kingdom na self-proclaim na grupo. Ito ang nagpunta mismo sa kanilang area.
Maayong hapon, sir.
Oh, mayo.
Unsa may atong badya?
Kaya mi dinhi nagsuporta mi ninyo bay kay basta sa mga nakita ang angay mi sa inyong prinsipyo nga
Sa mga di nakaunawa ng Cebuano, sabi dito na sumusuporta daw umano ang taga Maharlika Tribal Kingdom dahil sumasang-ayon sila sa prinsipyo nila ni Datu Adlaw
una kita gyud iya sa yuta.
na sila daw umano talaga ang may-ari sa lupa.
Oh.
Mao jud, mao.
Unya, kaduha, kami sa Maharlika, nami mga probisyon nga gidala aron idugang nato nga pinagi
Oh, so may dala silang mga batas daw na idagdag umano.
sa balaod.
Idagdag sa batas.
Gawas sa oh. Ayon na sila. Dili na ingon nga negative among tuyo dire, positive.
Oh, so Hindi negative ang kanilang layunin sa naturang grupo, positive daw.
Pero dato ana mo diri kuan kanang dato ka, dato mo.
Yes, dato magad ko
Oh, so mga dato din, umano sila, mga dato.
Ah, sige, ang amo diri palisiya.
Oh, kung meron silang sariling batas, meron silang sariling pera, meron ding sariling policy itong grupo ni Datu Adlaw.
Dili makasulod ng way diplomat.
Oh, di pwedeng makapasok kung walang diplomat. Ano po ba yung diplomat? Kailangan ba magbayad para makakuha nitong tinatawag na diplomat? Okay, tuloy natin.
Pero pwede ba?
Oo.
Mag-istorya lang ko tag-ingon ani.
Oo.
Wala di unsa di inyong katuyuan?
Ang
So, ang tanong sa babae, ano daw ang layunin nitong dalawang dato sa Maharlika Tribal Group?
nagmonitor mo ko, nagtan-aw mi sa inyong view.
So, nagmonitor sila sa live nila ni Datu Araw at ni Bae Lourdes.
Then ang among head of the nation hingangay siya sa inyong prinsipyo.
Oh, ang head of the nation, meron silang hari. Sumang-ayon daw sa prinsipyo nitong grupo nila ni Datu Araw.
Then kami sa Malika, naglukop na po ang among followers nga moalsa na gyud ang lumad.
Oh, yon. Sabi niya na sila umano sa grupo dapat na maalsa na umano yung mga lumad.
Nga mo'y tag-iya ning yuta.
Correct.
Kay dugay
Dahil yon ang may-ari sa mga lupa.
tagi daog-daog.
Pero tinuod.
So sa diha, gisakitan si mami sa gihimo sa sibil nga wa sila kasabot, nagdala mi ani mga provision aron palig-on sa inyong prinsipyo
Oh, so dala nila ang provision nila, ang sariling batas nila para daw na nagiging strong din ang prinsipyo.
parehas sa taog pagtuo dito sa atong labaw makagagahom tinatawag.
Oh, so pareho rin umano sila ng pananampalataya sa Maykapal. Eh, kung pareho kayo, di po ba ang sabi ni Bae na ang Diyos nila ay apat? Yung araw, tubig, apoy, at lupa. So, ibig sabihin, pareho ra sila na Diyos, apat din. Taga-Encantadia din ito.
Nya dili gyud pangkapangangkon ang sibil nga sila tag-iya sa yuta nga siya.
Oh, so, yung civil government hindi dapat umano aangkin na sila ang may-ari sa lupa.
Pag sila pa nangkolekta sa tax kasi dili sila may tag-iya, sila yung nangolekta.
Oh, so Ang civil government hindi ang may-ari sa lupa, pagkatapos sila umano ang sisingil ng buwis na hindi naman umano may-ari sa lupa.
Tinuod, tinuod.
Kami free tax, Section 60 sa Republic Act Section 60, free tax ang tanan lumad. Na anong
Oh, so batay sa binanggit niyang batas, ang mga nitibo walang buwis daw.
kolektahan man ta? Mao na naan ini nakabutang mo nang dugang minutes mo sobra kay ang followers ko namo milyones.
Oh, so followers daw nila din millions. Millions ang followers nila.
Kay dili lamang kay dinhi ra. Gikan sa Mimaropa, Mindoro, Palawan, Romblon.
Si kuan ang inyong kuan, Reyna, si di ba na may Reyna ang Maharlika?
Dili pud tawag mo na bae ra gyapon.
Ah, ba ra gihapon siya.
Di katong na ko nito sa bukas gani SBSI, ka Senior Agila to dili ni lahi ni. Kasi mao pay
Oh, iba umano ang grupo ni Senior Agila, iba din sila.
pag-speak pa Senior Agila.
Ah, sa haman dahil mo dapit.
Pareha mi isla pero taglahi mi og prinsipyo. Sila mo to sila naduplan sila sa kaso tungod kay under sila sa civil government.
Oh, pareho sa isla umano, pero ibang grupo. At ayun, ang pagkakaiba din, under umano sila si Senior Agila sa civil government. Eh di po ba may sariling batas at may sarili ding private army sila si Senior Agila?
Kami gisod po nagko-composite, abogado sa DENR, abogado sa munisipyo, pero tungod sa atong balaod sa IPRA nga atong ginasunod, pinaagi sa customary law, wa makaduot kay no one above the law.
Oh, so sila pinasok umano sila sa authority, pero di sila na gambala dahil no one is above the law. Tingnan natin kung ano talaga ang nangyari batay sa ulat.
Amo ka jud, amo.
Sa balaod. So ang tanan pasilong sa balaod. So hinggawa sila mismo ang NBI, hinguli sila kay wa sila nahimo kay naa tay balaod nga gisunod. Na nami bitbit anay karon idugang nato pag-orient para ang inyong kausa, ang inyong prinsipyo mas palig-unan pa sa balaod.
Naa ba jud oh.
Oh, so yung gusto nila na yung dala nilang mga batas, idagdag nila sa batas nila ni Datu Araw para mas strong daw umano ang prinsipyo.
Pinaagi sa balaod.
Sa bala.
Pero man na, divine law man na siya.
Oh. Na bitbit na mo.
Yes.
Kay hingangay mi itong prinsipyo.
I-elaborate ko sa
Hingangay mi.
So anak ko ini himuon dato siguro kay tulog man sila ni Bai.
Tulog pa si Bae daw at si Datu Araw.
Si Dato magpa-diplomat na lang sa mo.
No, dapat daw umano magpa-diplomat. Saan kaya kukuha ng diplomat? No? Dapat magpa-diplomat daw. Oh. Anong masasabi ninyo sa grupong ito diyan? Ang dami palang grupo diyan sa Surigao, ano? No. At although hindi ito sa Surigao City, nasa Area ito ni Senior Agila.
Di magkuan na ta kung federasyon man ta, wala man ingon nga dili mo na mo membrohon, dili ko ang atong prinsipyo preso ta.
Makasulod mo.
Kay ang
Oh, pareho ra sila ng prinsipyo.
kusam ko kadato na siya lima kagahom. Una, legislative,
So, bawat dato may lima na kapangyarihan daw. Bawat dato ha, may limang kapangyarihan.
executive, judiciary, military power, ug naay spiritual power. So, kanang lima kagahom wa na sa civil kay ang civil pag executive ka,
Oh, yung limang kapangyarihan, wala daw yan sa civil. Nasa kanila lang yang kapangyarihan na yan.
mayor, presidente, gobernador. Pag legislative, senador, congressman, o board member, o councilor. Pag iyong judiciary, gikan Supreme Court, RTC, MCTC. Pag ingong military, general sila, pero kita nga dato, lima tay gahom.
Oh, so sila daw umano, meron silang limang kapangyarihan. At wala ang gobyerno na kapangyarihang lima daw. So matagal na na balita itong grupo ng Maharlika, self-proclaimed Maharlika Nation, na may sariling batas, may sariling gobyerno, may sariling pera, may sariling bangko, at may sariling flag din. Ito ang ulat.
Philippine authorities visit a self-proclaimed indigenous tribe in Surigao del Norte
Oh, Surigao del Norte.
with their own currency and justice system.
Oh, see, meron silang sariling justice system. May gobyerno talaga sila. Meron silang sariling salapi.
Nico Bawa introduces us to Maharlika Nation.
Ito ang tinatawag na Maharlika Nation.
Philippine law enforcers and representatives from the Environment Department visited Sitio Atuyay in Surigao del Norte Friday morning to check on a self-proclaimed indigenous tribe calling itself Maharlika Nation.
No, self-proclaim, no, na Maharlika Nation. Ang dami pala mga lumitaw dyan sa area na yan, no, na dahil may kaso kami ni Father Darwin na yung isang dalaga na napusis, grabe talagang reaksyon. Dahil ang kaniyang lulo daw diyan sa Socorro, siya ang leader mismo ng religion. Tulad ni Senior Agila, ang kanyang lolo ginawan din ng monument at sinasamba ng mga followers. Pero patay na umano ang kanyang lolo. Palaging napanaginipan niya ang kanyang lolo na nagsabi umano sa kanya na Sabihin mo sa mga sumusunod sa akin, mga followers sa akin, na wasakin na nila yung monumento ko na sinasamba nila dahil mas lalong nagdusa ako sa apoy ng impyerno habang sinasamba nila ang monumento ko. Yun daw ang panaginip niya. So kami ni Father Darwin ang nag-deliverance sa kanya. Grabe talaga ang reaksyon dahil occultism yon, no? So ibang grupo yon kay Senior Agila. So dami palang mga ganyang grupo, no? Na di ko nakuha yung pangalan. Basta ang lolo niya ginawan daw umano ng monumento at sinasamba ng mga miyembro. Okay, tuloy natin.
When they reached the area, they were welcomed by an official of the group.
Agila na binagyang pahintulot para maninitira ang term na ginagamit ni Datu Araw, di ba? Since time immemorial.
Ito, after Ferdinand Magellan,
Although narehistro sa Securities and Exchange Commission, ngunit hindi kinikilala sa NCIP dahil hindi umano talaga mga lumad.
They are following the certification of the National Commission on Indigenous Peoples, which declared that there are no indigenous groups in the municipality of Socorro.
If they are interested still, no, na kasi by 2029, the PACBRMA of BGFI will be expired. So pag ma-expire na po siya, dapat i-renew. So pag i-renew mo siya, dapat
Arguing that they are a self-governing tribal government with a population of more than 1,200.
Oh, so population nila 1,200. Pero sabi nung isang pumunta sa pugad ni Dato Araw, milyon-milyon na umano sila.
wala pang ang government, mayroon na talaga kami sinusunod na.
Meron silang sariling bangko, meron silang sariling pira.
Golden Zion or G Zion. One G Zion is worth 200 pesos. This currency can only be used within their tribe.
Noon, mayroon tayong tinatawag na Philippines.
Yan, magamit lang nila sa loob ng tribo nila.
Yung gamit ng mga
Expire on 2029.
Oh, 2029 pa mag-expire ang kanilang kontrata sa paninirahan nila sa naturang bundok, no? Na malapad din ang bundok.
Kasi alam namin na hindi sila IPs, hindi sila lumad. Taga rito sila sa Socorro. Yung iba nila galing ng ibang probinsya, ibang munisipyo.
No, yun. Hindi pa umano IPs, hindi lumad. Yung iba, taga-iba Oh, yan. Sa sarili nilang gobyerno, may sariling bandila sila, no? At sariling salapi. G Zion, Golden Zion. Ito'y ginagamit lang sa kanilang tribo daw. Pero nag-react dito ang Bangko Sentral mismo.
Hindi, wala. Sa Republic Act 7653 kasi, Bangko Sentral ng Pilipinas lamang ang binigyan ng authority na mag-issue ng currency within the territory of the Philippines. So kung may balak silang mag-issue ng salapi nila, eh hindi natin mako-consider na currency talaga yun. Kasi walang authority, hindi sila authorized ng Bangko Sentral ng Pilipinas nor any law. Aside from peso, walang ibang currency na kinikilala ang buong Pilipinas at walang ibang currency na inisyu ang authority, which is Bangko Sentral ng Pilipinas, kung hindi ang Philippine peso.
O, see? Dumami pala ito na grupo, no? Sa naturang lugar, mga kapatid. Oh, iba't ibang grupo. At ayon pa sa ibang lumad, sandali ha, asan ba yun?
Hindi, wala. Sa Republic Act.
Oh, wala pala dito. Okay. So, kung maalala ninyo na ang hippie mismo nagsabi,
Hinihintay na lang daw ng mga otoridad para tuluyan ng maibigay ang warrant of arrest kina Datu Adlaw.
Diniplayan namin ng maraming police personnel doon sa area para makontain, ma-isolate saka hindi siya makapanakit ng ibang tao. Yung nandun pa sa loob ng compound, karamihan doon nasama na doon sa complaint. So basically, paglabas na ng warrant of arrest, wala tayong magagawa kundi serve.
yan, abangan natin ang sinabing paglabas sa warrant of arrest sa patong-patong na kaso na hinaharap nila ngayon. Maraming salamat sa iyong pagsubaybay. Ito yung lingkod, Brodwin Del Talibong. At mga kapatid, ang dami palang mga nagsilitawan ngayon na grupo tulad nito, no? Maliban na ang daming mga siktang nagsilitawan ngayon. So, huwag agad-agad maniwala. Magsuring mabuti. Dahil ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakadelikado pag madaya tayo sa pananampalataya. Nanganganib pati ang ating kaluluwa.
Maging maingat ba, especially ang pag-join sa mga organization. Dapat marunong tayo na mag-determine kung scam ba yung activity. Iti-take advantage talaga nila yung educational attainment ng tao plus yung kahirapan ng tao.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.